Mga taga Toril, maayong adlaw sa inyong tanan. Ang petsa rin nato karon is June 16, 2024. Mao ni ang panghitabo diri sa may crossing Bayabas oh. Sunog na pod. Mao ni ginatawag nila kuan Barrio Okoy kini nga lugar. Ambot pila ka balay ani nga kuan na ugdaw ning sunugan ni. Kay wala pa may report sa Bureau of Fire kay kuan. Mo ni gitirahan na nako og kuan kay duol-duol sa balay ba. Gi drone shot na lang nako kay para makita nako ug asa dapit ang kuan. Og makita po ninyo kung asa dapit ang sunog. Mo ni siya. Tabok na ni siya sa sapa. Kanang sapa mo ni kuan dito. Mo ni Lipadas River kining sapa diri oh. Ang gitirahan na sa may kay na abti kay atong mga kabumberohan. Dali ra kay na respondihan. Ubay-ubay para bang mabalay diri oh. Basta ingani gani nga sunog, bumbero gyud ingunahog tawag, dili kita magmarites dayon sa tawag sa tag bumbero. Kay pag matawagan nato na sila, dali ra na kay sila makaresponde. Kay maingon sila dugay kay mabot ang bumbero kay dugay man nakatawag. Mo na sekreto diya, bumbero gyud atong unahog tawag 911. Kung kabalo ka sa mga telepon sa fire station diri sa Toril, ug asa mo modapit, didto mo motawag kay para direct ba. Mo na siya sekreto diya. May kay dali ra ka na responduhan no. Oh, mo na siya kanang tulayan na mo lang paingon og Eden didto. Mo ning senaryo karon, mo ning nahitabo diri sa crossing Bayabas. So kato lang guys, og salamat sa inyong pagtan-aw.